So magandang umaga mga ka-idol. So may nag-request sa atin na ano daw solusyon sa ano mga radiator natin sa Flash 150 natin X na nabubutas. Nabubutas mga idol kasi yung cover niya tutuko doon sa radiator. So pakita ko sa inyo mga idol kung ano gagawin para hindi masisira yung ano yung mga uy, yung mga radiator nyo. So ang sekreto niyan mga idol, tingnan yung vlog ko. Guys, kita niyo guys, ito yung itong cover na ano nakadikit sa ano radiator natin. So kaya nasisira yung mga ano natin guys. Common problem sa flash natin guys kasi ito dahil sa vibration. Oh, kita niyo dan. Oh, didikit yung cover sa ano radiator kaya nabubutas. So may nag-request na naman guys na isang followers natin na i-vlog ko daw kung ano gagawin pag ganyan. Sa mga bagong kumuha ng ano RFI flash natin 150X. So ganito lang gawin nyo guys. Ganyan yung distansya ng ano niya ng radiator tsaka yung sa body cover niya. So kaya nabubutas yung radiator kasi pag tumatakbo na tayo guys, nagba-vibrate tong cover natin, didikit dito sa radiator kaya cause ng vibration, nabubutas yung radiator niya. So ang solusyon natin guys para hindi yan masisira guys, simple lang, simpleng simple lang guys. So kita nyo, ang liit ng gap. So ang gagawin natin guys, very simple lang, kahit kayo lang gumawa. So ito guys, kita niyo yung ano, ganito kalaki na washer, ganito ka, no. So pwede bibili kayo kahit mas maliit dito, basta yung kakapal, ganito kakapal. So ang gagawin natin guys, kita niyo yung ano dito, bolt dito sa may baba na cover. So di ba may bolt dito, tinanggal ko na lang para hindi mo mahirapan. So dito, gawin natin guys, para hindi didikit yung air clean radiator sa cover, itong isang washer guys, lagay natin dito sa likod guys. Gagawin natin spacer. Pwede din ano, Pukpukin konti pero mas maganda lagyan na lang ng washer. So kita niyo to guys, dito may lagay guys, oh. Sa may cover yan dyan. So dyan, lagay mo dyan sa may cover. Tapos titingnan mo ulit kung lumayo na ba yung cover na niya sa ano, radiator. So tingnan niyo guys. Oh, laki na ng gap guys, oh. Hindi na yan matamaan ng cover guys. Tumakbo ka guys. Ito, layo na ng distansya, oh. Pwede din ano, lagyan mo dalawang washer yung ilagay natin. Try natin guys. Dalawang washer. So, nagkakapal. For safety purposes lang to guys. Kasi baka sa susunod, ito na yung gagawa ng paraan. So yung pangatlong version ng flash, tingnan natin kung gaano kalayo na yung distansya. So ito, layo na guys. So ganyan lang, lagyan lang natin ng washer pansamantala. Kasi baka sa susunod na labas ng flash, malayo ng distansya niyan guys. So yun lang, para di masira yung ano natin, yung ito radiator. Kasi ano ba, para di tayo gagastos, pero parang warranty pa naman to. So yun lang oh, ang kulayo na ng ano distansya niya. So yun lang. Sana yung nagtanong, sana na nasagot yung mga concern natin. So yun lang, simpleng-simple lang. Lagyan lang ng ano dito, spacer. So kayo na mag ano, mag tansya kung gaano ka kakapal yung washer nilalagay nyo. Sa akin ito lang isa kasi kita niyo naman yung distansya, malayo na siya. So hindi na siya maano sa vibration ng cover. So yun lang guys. So sana nakatulong yung video natin. So what's up?